Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoong mga hinday.
Kaway, kaway!
Kaway-kaway! Sa araw na to, andito po kami sa Barangay Kalian, Tacurong City, Sultan Kudarat. Kasama po namin ngayon si Mister and Missus Santos, si Sir Job, at saka si Ma'am Joanne. Kaway-kaway po tayo dyan.
Hi.
Ayan.
Ayan. Ngayong hapon po mga idol, pag-usapan natin, sila po ay isang uh, government employee. Ngayon nagsimula partner sa maliit lang, kumbaga family lang yung swimming pool. Ngayon po, ito na yung narating nila, nag-develop ng eco park.
Ayan. So tatanungin natin, partner, kung gaano ba ka-challenging itong pagpa-start ng farm resort kasi hindi basta-basta, pero ito'y dream na at siya ngayon andito na talaga sa harap natin.
Ay.
At napakaganda, isang bagong tourist attraction dito yan sa Tacurong City, no? Ito yung mga offer natin. Kung if you pass by here, makadaan kayo sa Tacurong City, puntahan nyo to and they will offer a different kind of uh, mga flowers. Andito lahat, mga rare din yung iba, partner. So yan, ma'am. Si Ma'am Joanne, si Ma'am Joanne tanungin natin muna. Ma'am Joanne, gaano ba kahirap mag-start ng farm resort?
Sobrang hirap po, as in napakahirap. Hindi mo po alam kung saan ka po mag-uumpisa, ano po yung uunahin. Kasi, ah, itong farm po namin is puro talahib po ito.
Mm.
Mm.
Hindi, ako din po until now, hindi ko ine-expect na magiging ganito po kaganda ang magiging outcome niya.
Mm.
So, sa mga naga-start, wag lang po, ah, wag lang mawalan ng pananampalataya at, ah, always believe lang at pi- ah, panghawakan kung ano yung nasa puso.
Mm. Mm. Ayun.
Ayan. So Sir Job, sa dami ng pwedeng gawin sa farm, pwede namang fruit-bearing trees, pwede mm-hmm.
Partner. Oo.
namang mga livestock, and uh, other fish pond or any.
Mm.
Bakit po eco park? At saka ano palang pangalan ng inyong uh, site po, sir?
Ah, Qetsiyah Eco Park po.
Ayan. So bakit po eco park, sir?
Eco Park para ah, malaking ma-cover niya po na um, may mga kids playground,
Yun.
Mm.
ah, pwede rin siya sa, tulad nito, ah, skybike,
Okay.
Mm.
ah, zipline, then ah, horse riding, ah, ganon.
Mm. Mm.
Tapos viewing sa mga bulaklak,
Ayun.
Pangpamilya.
oh, pampamilya kahit na ah, fish pond, mayroon din po kami.
Meron din.
Oh, pwedeng mamingwit, ah, mga siguro hindi magtagal darating tayo doon.
Ayun.
Ah,
Ayan. So marami pa. May gulayan din ata, partner.
Ayun, meron.
Meron po.
May mga fruit-bearing trees din sila dito. Yung mga kakaiba, partner, dahil na uh, kumbaga requirement pala yun pag uh, nagpatayo ka ng resort na farm resort, eco park, na dapat yung mga sinauna pa ng mga trees.
Hmm.
Yes, opo, opo.
Yan, ganun ba yun, ma'am? Ano ba ano ano ano, ano ba yung meron dito sa inyo, ma'am, na makita nila?
Opo, opo. Ah, talagang naghanap kami na yung mga nag-aano na yung pawala na ng mga prutas.
Mm.
Hmm.
Mabolo.
Mabolo, atis, tisa. Ah, pag ano doon, medyo matataas na siya pero siguro dalawa, tatlong taon
Mm.
Hmm.
saka pa po namin mapapa, mapapa ano sa, sa kanila na meron ka, meron rin kami.
Hmm, hmm,
Produce.
Opo, opo.
Ayun.
produce, oo.
So, partner, ganun ganun pala, partner, dapat, no. So, yun, at least may idea tayo sa mga mag-umpisa, pwede niyo sundin yun.
Mm.
Pero sir, paano ba nag-start itong uh, pag uh, eco park tourism? Paano kayo nag-umpisa?
Ah, nung pandemic sir na ano, oho.
Pandemic. Oo.
Kasi, ah, para lang sa mga bata dapat dati, yung maliit na pool doon, maliit masyado
Hmm.
Mm.
na may maliguan lang sila kasi hindi da dati hindi tayo makalabas-labas.
Mm.
So, parang libangan, then hanggang sa naging libangan na nga talaga ngayon, oo,
Naging libangan na.
Nang marami.
ng marami, oo.
<laughs> Ayun, marami na.
Ngayon na
So partner, kasi bago pa lang talaga to, partner, ika one week pa lang po, uh, kinabukasan, bukas po magwa one week na.
Hmm.
So talagang uh, ano, parang nakikita natin na iba kasi yung uh, ecotourism. Halimbawa ngayon dito sa Tacurong City, no. Sa tingin ko ngayon, ito pa lang yung nagsa-stand ngayon dito sa Tacurong City. Kung nakapunta po kayo sa Sultan Kudarat, no, sa Tacurong City, nag-iisa kayo dito, ma'am, na may oo.
Yes, opo.
So ngayon, kasi mayroong iba dati pero nag-stop. Kasi siguro wala, hindi makasustain, no.
Hmm.
Pero ngayon, uh, iba na, no. At least meron na tayong uh, pinagmamalaki dito yan sa Tacurong City.
Opo, sir.
Kasi kami ni partner taga Tacurong eh, di ba?
Mhm.
So pwede na pwede yung i-visit yan dito, ma'am.
Yes.
Maliban doon sa ganitong mga playground, ano pa bang ma-offer dito? Meron bang uh, kumbaga may venue ba, may resort ba?
Yes po, meron po. Ah, meron po kaming function po,
Function.
Mm.
ah, mga three hundred heads po ang pwede.
Heads yung
Ah, meron din pong restaurant.
restaurant.
Mm.
At ang maganda
Tapos yung ano, papatapos po na cafe. May papatapos po din. May inuumpisahan din po doon na air-conditioned na function hall din po.
Mm.
Ah, so far, ah, marami rin po talaga kaming gustong mangyari sa eco park na ito na hindi lang, ay hindi lang yung Sultan Kudarat ang magiging proud,
Mm.
Mm.
kundi mismo kami na mga owner.
Tama.
Oo.
Okay.
Ayun. Kasi partner, maganda dito. Tingnan mo, medyo elevated.
Yes, yes.
So, ang pinaka the best po dito, maliban sa umaga kung sunrise siguro, ng- ganitong oras, mga
Mhm.
Ganitong oras.
three, four, five P M, six P M sunset.
Sunset naman.
Tama, sunset.
Kasi makikita mo yung sunset, the same time, <coughs> mahangin partner, hindi masyadong mainit.
Oo. Ayun. So, ayan kay partner ha, tingnan mo, partner.
Yung pag-design nila partner, kakaiba kasi partner. Kasi nasabi kanina ni ma'am, nag-uusap-usap tayo, napakabait nila partner na kahit sobrang busy, binigyan, pinaunlakan po kami at uh, binigyan kami natin.
Hmm.
Pinakape pa kami ni ma'am, no? <laughs> Napakaganda. Sabi nga ni ma'am kanina, inspired daw dahil silang dalawa, mag-asawa, they love to travel, no? Na-inspired ma'am.
Yes, totoo.
Ano ba yung ano ano ba yung lugar na napuntahan nyo at bakit na ganito yung pag-design, talagang bulaklak talaga. Oh, sobrang ganda. Iba-iba pa.
Marami sir, isa unang-una yung ano, sirao. Sabi ko kaya naman itong dalhin sa ano, sa Sultan Kudarat.
Sa Cebu.
Hmm, mga
Hmm.
Oo.
Sabi ko why not na meron din gano'n sa ano,
mga
Mm.
kasi yung mga bulaklak parang meron din dito sa Mindanao.
At saka mahilig talaga kami sa bulaklak sir.
Sa bulaklak din.
Akala lang nila sila pero ah, siya, pero ako <laughs> akala lang nila 'yan.
Ah, pero <laughs>
At saka maganda dito, ah, yung night, yung gabi,
ang gabi.
Hmm.
hanggang ten P M po kami ng gabi.
Ayun, hanggang alas diyes pala.
Yung gustong mag, ah, relax-relax sa gabi, hanggang ten P M. So, kahit gabi pwedeng mag-ride.
Okay lang.
Pwedeng mag oo, pwedeng mag meron po
Pwede, pwede. Pero may offer na food dito, sir.
Yes, opo.
sir.
Ayun, so pwede pala.
Meron po, oho. Pwedeng magkape.
So, yun pa, <laughs> partner.
Ayan. So halimbawa ma'am, dito kasi nag-start na po talaga kayo, <clears throat> ano yung pinaka-challenge talaga dito ma'am na mula nung nag-construct po kayo or uh, nag-put uh, po kayo ng mga bulaklak dito, ano yung pinaka-challenge talaga dito na naranasan niyo ma'am?
Yung baha.
Yung baha talaga
<laughs>
Oo.
Yung baha.
po as in, oo.
Okay.
Yung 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 ulan.
Hindi kasi namin ma-predict kung kailan siya babahain, kung kailan uulan ng malakas.
Mm.
Hmm.
Hmm, hindi naman bumabaha pero yung malakas na ulan ba na ano, na
Ah Tsaka malakas ang hangin.
Mm-hmm.
malakas na hangin, hindi ano siya mhm,
Siyempre ano po yun yung natural ano ng
Mm.
natural na hangin na,
Calamities lang talaga, natural.
Yes, opo.
hmm, 'pag, ah, mahangin kasi dito sir yung bumbills namin halos tapos yung mga tanim minsan maano, hmm, minsan lang man yun mangyari, oo.
The damage. Minsan lang naman. So, paano nyo po in-handle yun? Kasi pag halimbawa sa baha.
Yu masakit sa amin yun nung last time lang yung malakas na hangin naputulan kami ng malaking ano,
Oo. Mm.
Ayun, oh.
Ah.
bumbills, oo.
So, mahal pa yun.
Yun yung ano, oo, wala
<laughs> So, ganun lang.
Ayun talaga.
ng oo.
Oo.
Opo.
So, anong management doon, ma'am, sir?
Talagang
Anong management doon? May inagawa ba kayong uh, way para ma-prevent pa ulit o ano?
Yes, opo.
Yu yung ano lang, ah, laging positive lang, buti isa lang yung nabali gano'n na lang.
Anong ginagawa nyo, ma'am? Mm-hmm.
Pasalamat lang at isa ang ano, yung iba okey pa naman.
Okay naman.
Hmm.
Oo, paisa-isa, dapat laging positive lang, oo, positive lang.
So, yun. Ayun. So, yun. Yun po yung tatandaan nyo kasi dapat talaga uh, sa isang area kasi do, medyo dapat piliin mo din kung suited ba yung
Mm.
Yes, opo.
Mhm,
resort na gagawin nyo.
Hmm.
mhm.
Opo.
Ano ba yung kailangan nilang tandaan, ma'am? Katulad nyo, ba, na-inspired na sila sa inyo kasi from the start talaga, no? Uh, medyo mahirap hanggang sa ngayon nandito na sa harap nyo.
Mhm.
Ano ba yung kailangan nilang tandaan pag nagsimula? Ano ba yung na-experience nyo dapat tandaan talaga nila bago mag-start ng eco park tourism?
Kung ano daw yung naumpisahan sir, kailangan mo din daw talaga na tiyagaan, kailangan mo din ipagpapatuloy kapag, ah, kapag daw nag, ah, nag-stop ka, wala po talagang mangyayari sa inyo.
Hmm.
Ayun, tandaan nyo yun. Ayun, si Sir Dom.
So,
Hmm. Yun lang, ah, dapat consistent.
Consistent talaga.
Tama, yun yung ano.
Ayun.
Bahala bahala na may bagyo sir, pagka
Siyempre partner. Bahala.
Bahala na may hmm.
matatapos din naman yung bagyo pagka umaga makikita mo, isa lang pala yung nawala sa'yo, isa lang pala yung namatay.
Pasalamatan pa rin, oo.
Oo.
Kasi may ulan, isa lang namatay, dapat laging pasalamat.
Mm, mm. Ayun, partner.
Ayan. So, ganun po siya mga idol. So, medyo mahirap partner. So, Ma'am Jo, hindi din ba challenge financially?
Sobra.
Yun, isa pa.
<chuckles>
<chuckles> Oh.
So, so ito pala din ang pinaka-challenging din. <laughs> Tapos,
Oo.
Kasi akala ng iba, ah, consignment ito sa
yes, yes, yes,
Mm.
gobyerno ano, akala nila, ah, tinut na na nakikipag-ano kami sa actually, kahit
oo. Oo.
Ah.
isang piso po talaga, ah, talagang nabuhos na
Well, oo.
Personal expense.
dito, opo,
Oh, yun.
Opo.
nabuhos na po dito. Ka yung mga nagkakalat na nga na itinatapon ng mga bulaklak talagang pinupulot ko po yun.
Hmm. Mhm.
Ayun.
Tapos yung ano naman, ah, kahit ganito kagastos, ah, yun lang ang maganda dahil, ah, pino-provide naman ni Lord.
Grabe.
Wala namang ano, oo, wala namang ano.
Ayun, napakaganda yung sabi ni sir. Sabi nga ni sir, ni ma'am kanina, partner, wala si sir.
Mm.
Chinichismis ni ma'am si sir. Pero ibang chismis, positive.
Oo.
Sabi niya, yung asawa ko talaga ang pinaka-faithful and uh, nag-hope talaga siya, partner, na no, wag mong isipin yun.
Mm. <chuckles> Grabe.
Kailangan mag-faith lang tayo kay Lord na ibibigay niya.
Hmm. Mm, tama.
Mm.
Yun ang maganda dun. So,
Totoo po.
So, kanina may gusto naman mag-invest, magpahiram ng ano, ah, generator. So, baka <chuckles> next week, oh, 'di ba may pa
oh, wow, grabe.
Sana pala rin.
<laughs> Tama, tama.
oo, kasi yung ano, mga dating, ah, pinagkunan ko rin, ah, pangatlong kuha ko na sa kanya 'to.
Hmm.
Mm.
So, nagtiwala siya kasi nakita niya yung pos possible ano naman, return na mababayaran siya, oo, yun.
Tama, no? Tama yung partner. So, yun ang isa sa mga magandang nangyari today din.
Oo. Oo.
Isa sa mga naganda, magandang nangyari.
Mm.
Alam mo, partner, si mama tsaka si sir, nakita ko, partner, sa advocacy nila, partner, hindi basta-basta tong pagpapaganitong uh, ecotourism eh.
Mm. Mm.
Ang kailangan mo dito, partner, mga tao. 'Di ba?
Yes.
Hindi mo kailangan, kaya to nga ikaw lang eh. Dalawa kayo, mahirapan kayo eh.
Tama, tama.
Pero sa kanila, partner, sabi nga ni ma'am kanina, makita mo sa kanya na talagang tinuturuan niya yung mga uh, nagwo-work dito sa kanya. Parang yung inaano niya na parang family na din. Siyempre gusto niya maraming learnings din yung ano dito, mabibigay niya doon sa mga nagwo-work dito sa kanya. Tsaka partner, yung uh, sabi niya nga yung puso niya eh, pag nakita niya daw nagtatrabaho doon sa sa ano, nagtatanim, parang nagpunta na din siya, magtanim na din siya para siyempre tuloy-tuloy yung ano nila.
Mm.
Yes, opo.
Hmm.
Tama ba yun, ma'am?
Ma-inspire man sila sir na kaya gani gawin ni ga kaya ko ngang gawin bakit sila hindi?
Tama.
Mm.
Ayun.
So grabe, no.
So, dapat parang actual ka rin dito.
Yeah.
Yes, opo.
So
Wala na yan sir, wala na yung gina ano yun, yung sunscreen, wala na talaga yan sir. Kahit lotion minsan wala na rin. Kasi alangan makisabay ka talaga sa kanila.
yeah. Ayun.
Dapat kung nangingitim sila, mangingitim ka din.
Hmm.
Pero yun lang, no, maraming natutulungan yun kasi ang pinaka-advocacy din, hindi lang dream na to eh, pero yung sustainability na advocacy ng sa inyong dalawa, sa family nyo, sa eco tourism, eco park, no? Maraming natulungan na mga nandito lang sa Tacurong City na nagtatrabaho, siyempre makapagbigay ng sustainable sa family nila, siyempre makabili sila ng bigas, ng pagkain nila sa family nila.
Kaya nga.
So yun ang pinakamagandang nangyari din.
Totoo po.
So sana yung uh, local government ng Tacurong City, if possible, kung ano pa matulong nyo dito sa Qetsiyah, yun po, sana suportahan nyo sila kasi isa din to sa pinakamagandang project na nangyari sa Tacurong City.
Sobrang support din nila sir, actually.
Tama, supportive din sila. Thank you,
Supportive sila.
Yes, very support.
Mayor.
Pati si ano sa sa province po at saka sa si
Yan. Ah, si
Ah, sa
Job.
Gov.
province, go.
Oo, napaka ano, ito partner, uh, talagang uh, oh, di ba?
Oho. Thank you.
Suportahan niyo sila Sir Job dito tsaka si Ma'am Joanne, ah.
Hmm. Support.
Pero partner, ah, isipin mo partner, itong ilang kanilang farm, five hectares.
Hmm.
Oo, tapos three years nila bago deliver, hindi pala basta-basta.
Yes, sir.
Oo.
<clears throat>
Sir, ma'am, may point, may time ba sa pag-develop nyo nito na gusto nyo nang mag-stop? Mayroon bang ganun na parang hindi natin kaya, parang pag-aawayan nyo na ni Mister? Meron bang ganun o mayroon bang pinaka-problema na malapit na kayo mag-stop dito?
Wala po.
Wala.
Wala.
Walang
Straight talaga.
Yes, opo.
Bakit ma? Bakit?
focus talaga. Kasi nga, ah, yun nga, ah, sabi ko nga sa panganay ko 'pag, ah, may may dream ka talaga,
Kasi an
Hmm.
Hmm.
huwag kang titigil.
Hmm.
Kasi 'pag tumigil ka wala nang percentage yan, zero percentage na. Pero kahit ma for example, pupunta ka ng Davao, kahit na naglalakad ka lang, may mga lubak-lubak diyan sa daan, then consistent ka, pagka bukas bangon ka uli, tuloy-tuloy lang yung lakad, makakarating ka talaga sa Davao.
Hmm.
Hmm.
Gano'n yung ano, so ganito na yung nangyari dito.
Yeah.
Ah, by by God's help talaga na gano'n yung God's wisdom.
Di baling matagal.
Opo,
Di baleng
Basta tuloy-tuloy.
opo. Basta mayroon kang patutunguhan sa ginagawa mo, sir.
matagal basta hmm.
Bahala na lang, bahala na sobrang
Ayun.
Basta may um,
Hmm.
init, na yung minsan yung mga tanim namamatay na,
Hmm.
hmm.
ah, shortage sa tubig, naranasan talaga namin 'yan, sir.
Ang daming ano dito naranasan, hindi akala lang ng iba, ah, ganito kadali, pero ang daming ano, although maraming plano pa na, ah, para dito, lalo na sa December magiging light attraction 'to.
Oo. Hmm. Hmm.
Hmm.
Kasi hindi naman kami tumitigil kahit hanggang next year pa.
Hmm.
Kung ano, tuloy-tuloy
Tuloy-tuloy.
Yes, opo.
yung innovation, oo.
Innovation. Oh, yun.
So
Ayan. So napakaganda mga idol. So uh, <clears throat> partner, nalaman ko, di bali ng matagal, di ba ganito, three years
Hmm. Hmm.
mm.
at least darating ka talaga sa point mo na pag tuloy-tuloy, isang focus, one direction lang ang gusto mo, makakarating ka.
Mhm.
Hindi ibig sabihin na yung iba kasi partner na medyo hindi nakarating sa kanilang patunguhan dahil walang patient, Pag akala nila quick agad, three months, four months, five months, gusto nila makita na agad nila na buo.
Hmm.
Hmm.
Yes, totoo po.
Mhm.
So, it takes time. Kumbaga, masarap pa kumain kung ikaw nagluto na alam mong hindi uh, hinog sa pilit, kumbaga.
Mhm. Hilaw, hmm. Opo.
Mm-hmm.
Yes, totoo po.
Ayan, napakagandang uh, story nila, partner.
Oo.
Imagine mo, sir, bago tayo pala magtapos, sino ba talaga ang nag-initiate sa, in- sa inyo dalawa na eco park?
Ah, <laughs> tinuro.
Ayan, <laughs> si sir.
<laughs>
Kasi ano sir, sabi niya, "Ma, parang ang dami namang cactus mo, dun na lang natin padamihin sa ano, sa eco park."
Hmm. Hmm, sa eco park.
Oo.
Dami naman bougainvillea oh, bougainvillea.
Kasi kinakabahan siya sir 'pag ano, 'pag maraming boxes na dumadating from Baguio dati,
Oo.
Hmm.
during pandemic. Tapos tinatago ko 'yan, pagkita niya, ah, malapad na pala yung kaktusan.
Oh, 'di
<chuckles>
Mm.
pwede na i-ano, kasi yun, ah, siguro business minded then why not i i-ano na lang.
Hmm. Ganon, no? So dapat i- i-showcase na lang sa
Oo, para makita din naman ng iba, oo, i-showcase na lang, oo,
Yes.
public para at least
Tsaka isa
public, oo.
makita din.
pa isa pa sir, um kapag may talagang goal ka sa life, iiwasan mo talagang makinig sa ibang tao.
Opo. Hmm.
Hmm.
Ah, i-set aside mo po yung emotion, focus ka po, takpan mo lang yung tenga mo.
Hmm.
Yun yun.
Oh.
Yun yun pong ginamit namin.
Marami man ano, kahit yung mga naunang ano, maraming may mga nag-discourage
Hmm.
Hmm.
ganito, ganyan. So, pero kami tuloy lang man din na ano, oo, God's
Ayun.
Oh. So, hindi kayo nakinig doon, kaya ganito na ngayon.
Um, ganun na.
Opo. <chuckles>
So yan, tandaan nyo po yung mga totoo mga hinday, ha.
<laughs>
So hindi lahat ng, uh, siyempre palibot mo, siyempre merong discouragement, no?
Hmm.
Merong, uh, kumbaga, i- <clears throat> sabihin nila na maganda yan, no?
Mhm, mhm.
Tuloy-tuloy. May, pero karamihan kasi, kung tutuusin, yung mga closest
Mm.
Negat
to you, they will be a negative, no?
Mhm.
Doon na nila ma-appreciate pag andyan na sa'yo, na paghirapan mo, nagiging successful ka na.
Mhm. Tama, tama. Mhm.
Doon nila, oh, parang partner, ibang level, partner.
Mm.
Pag halimbawa, uh, nung una, pag start, ikaw lang, wala sila. Pero pag ando na, tayo na.
Hmm. Mhm.
Ayan. Parang yung sa travel, partner, na sabi nila, hindi ka makakarating or matagal ka makarating sa iyong patutunguhan kung papansinin mo yung bawat asong tumatahol sa iyong daanan.
<laughs> Oh. Ayun.
Tama sir.
Hmm.
Tama yun.
Yun, ganun yung kanila, ma'am.
Nami totoo.
Oo. So tuloy-tuloy lang dapat.
<chuckles>
So, so tandaan nyo yung mga totoong mahinday, ha, para at least alam nyo din. So very, sa tingin namin, no, very successful itong uh, ginawa nila, sir, no. Kahit uh, sipin nyo, tingnan nyo po yung uh, kanilang uh, mga muka, para sobrang bata pa nila pero very successful at napakaganda ng kanilang advocacy.
Mm.
Sir, ano ba ang next future or next na innovation na makikita na dito? Ano ba ang uh, future ng Qetsiyah Eco Park?
Iyon, um tulad nga ng sabi ko kanina marami pang plano, pero hindi ko maisa-isa. Baka Ano, at least sa uh, sa sunod na pagpunta nila dito, makikita na lang nila na ano, ah, magiging kumpleto 'to. Ah, one stop na 'to, eh, yun yung plano. Yun lang siguro ano, one stop ano, kung sa ano pa, one stop shop na 'to dito.
One stop.
Baka maging dahilayan ng Sultan Kudarat.
Ayun. Wow!
<chuckles> Oo, baka lang, oo.
<laughs> Dahil ay, no, grabe. Totoo yun. Pwedeng pwede yun.
Mm. Hmm.
I-claim na lang natin, sir.
Claim yun. Oh.
Oo, claim na lang, oo.
<laughs>
Yun na lang.
Di ba?
Yes.
Mm.
Kayang-kaya, partner.
Tuloy-tuloy naman ang ano namin.
Yung siraw nga nandito na.
Ah, di ba?
Oo, sira, oo.
<laughs> So yun, partner, at
<laughs>
Oo.
least uh, merong meron talaga patutunguhan. Yun ang pinaka maganda doon kasi pag alam mo kung saan ka pupunta, yun talaga yung papatu- pupuntahan mo, no?
Hmm. Hmm.
Mm.
In sickness and in health, diretso yan, tuloy-tuloy.
Yes po.
Diretso, oo.
Tama ba, ma'am?
<chuckles> Opo.
Ayun. So tanungin natin sa partner kung ano ba yung best advice nila.
Yes.
Isa-isa muna, si sir muna siguro. Uh, ano ba yung best advice niyo, sir, sa mga kagaya nyo po na dating uh, empleyado, empleyado, no?
Hmm.
Tapos ngayon meron na ditong uh, dream na, dream come true. Ma-advise niyo po sa kanila, sir.
Ikaw ma.
Ikaw
Ah, sige.
Ako?
Sige.
gani.
<laughs>
Sino po muna? Sige po, sino po?
Hmm, ah, advice, um, siguro ano lang, um, yun, kung yung iba nagsisimula pa lang, ah, dapat, ah, may ano talaga, may tiwala. Not, ah, just, ah, in your own self, but most important is, ah, to God.
Hmm.
Yun yung ano lang, tiwala tapos, ah, prayer lang.
Okay.
Oo, sa samahan talaga lagi ng ano, ng dasal.
Mm-mm.
Oo, hindi natin makaya yung ano kasi minsan may mga sitwasyon, ah, darating. So 'pag, ah, kulang ka sa tiwala, so baka ma along the way ma-breakdown ka.
Hmm.
Mm.
Instead na tuloy-tuloy baka bumalik ka ba na gano'n. Tapos, ah, positive lang. Positive lang kung ano man yung mga sitwasyon na dumarating, whether, ah, favorable on you or not favorable on you, dapat, ah, laging tatandaan, ah, may purpose yung lahat.
Yun.
Ayan.
Oo.
Galing. Ayos.
Yan.
Hmm.
Si ma'am naman.
Si ma'am naman.
Oh.
Ano lang, in additional lang sa kanya.
Mm.
Hmm.
Sa akin ano, always trust the process.
Yeah.
And let God, ah kumbaga pa let God move it alone.
Hmm.
Wow.
Bahala na ang Diyos.
Hmm.
Totoo lang, sir.
Opo, opo.
Hmm.
Kay kami surrender kami, hindi man hindi man namin ine-expect na ganito po yung nangyari, ganito yung Qetsiyah ngayon.
Mm.
Hmm.
Kay kundi dahil sa kanya, wala din po kami. Wala din ganitong Qetsiyah.
Mm.
Sa kanya nanggaling lahat. <chuckles> Yung dito, tsaka yung dito sa kanya galing lahat.
Yun.
Ayun.
Wow, napakaganda partner.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Sabi nga nila, di ba? Good or bad, dapat pasalamatan kasi may purpose.
Yeah, may purpose yun.
Tama.
Ayan.
So yan, pwede nyo pa silang i-welcome, sir, ma'am, sa inyo ditong Qetsiyah para maano nila, welcome niyo sila dito.
<clears throat> <laughs>
Ah, inaanyayahan po namin kayo na mamasyal or pumunta po dito sa Qetsiyah Eco Park. Ah, one hundred percent assurance po na mag- mag-i-enjoy po kayo at ma- mamahalin niyo po ang lugar.
Ayan. Sa'yo po, sir.
Yun, ah, anytime po, welcome po kayo dito sa Qetsiyah. Ah, para ma makita nyo ah, yung sabi nila na ah, ano yun, yung sa versus sa reality.
Yun, oo.
Oo, yung ex, yes,
Expectation versus reality.
Yes, yes.
ah, para makita nyo yung expectation nyo versus reality. Ah, talagang para ma-prove yun.
Ayun.
Ayan.
So, partner, no?
Dito po yan sa Barangay Kalian, Tacurong City.
No.
So, pwede nyo po ma-search via Google, Qetsiyah Eco Park.
Mm.
Eco Park, opo.
Ayun.
Opo, yung place, opo.
Yes.
So, yung partner, ah, talagang uh, po nakaka-inspire dahil uh, kakaiba tong uh, napuntahan din natin, partner, no. Maraming farm ecotourism, ecotourism, no.
Hmm.
Uh, so dito sa Tacurong, nag-iisa, no, nag-iisa ngayon at saka sana mapuntahan nyo din dito para kayo din mismo maka-experience, no. Meron silang uh, zipline, meron silang bike, ano tawag dito, sir?
Skybike.
Skybike po.
Sky bike, ayan, para ma-experience
Skybike.
View deck sa taas po.
yung view deck sa taas, no.
Mm-hmm.
So, yun. Partner, maraming salamat. Talagang thankful kami dahil uh, pinaunlakan tayo ni Mister and Missus Santos, no. So, ayan mga totoong mga inday, please don't forget to subscribe ang channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm at uh, sa mga stories din po, mga totoong mga inday, no? So, partner.
Yes. So maraming salamat mga idol sa Luzon, Visayas at saka Mindanao. Naikot na po namin ni partner. So lahat po mga idol ng mga tips sa farming, techniques sa farming, inspiring stories ng ating mga farmer hero at saka success stories ng ating mga na-feature po na ibahagi po namin sa inyo mga idol.
Wow. <laughs>
Sana nagustuhan nyo po at sa tingin nyo po kung ngayon po na-inspire po kayo sa aming video, please like naman po at saka i-share para marami pong makapanood.
Ayan, mula yan dito sa Barangay Kalian, Tacurong City. Kasama namin ngayon ang uh, mag-asawa si Mister and Missus Santos. Dito yan sa Qetsiyah Eco Park, pinakabagong tourist attraction dito sa Sultan Kudarat. Maraming salamat po sa inyo mga totoong mga inday. Happy farming! Kaway-kaway mga totoong mga inday.
Bye-bye!
Kita-kits sa susunod na video.